Tayo, no? Mga tanang puyat pa yun, wala pang tulog yun. Dahil umalis na rin sa Amerika, gabi. Dumating dito, gabi pa rin.
Yun nga yun yung sinutukan ako, yan.
Siyempre, matindi yung tinitira nila doon. Tequila, mga ganun. Mga talaga, matatapang na alak.
Wala yun, tequila.
Nakapiro ba yun? No? Nangyari.
Par.
Panis siya sa Emperador.
Lason.
Lason yun, lason.
Lason. Lason.
Ah. Galit na galit si Dico ah. Parang may kaaway. Kumakanta lang.
Yan, yan. Ang ganda na kuha yun.
Mga pila pa tayo niyan?
Yan. Konti pa.
Ha?
Yan. Tatlo kayo.
Joseph?
Ang galing ah. Up, yan.
Joseph, ano, pila pa tayo niyan o Red Horse na tayo?
Oh.
Red Horse na!
Kayong dalawa ni Pompom. Yan.
Matapos na tayo eh.
Wala, sumingit pa.
Problema yung gagastos.
<laughs> Napakalupit. May sumisingit.
Nakita ka pa.
Uy, Igala
Igala mo.
Ikaw ba yan?
mo.
Gala mo raw. Gala mo daw.
Igala mo doon, pabalik.
Walang paa eh.
Isa lang yata kinukunan mo.
Walang paa eh. <laughs> Paikot nga kanina, hindi ka nakatingin eh. Sabi nga, galit na galit eh.
Tango.
Tango, Dico. Ba't may kasama tango?
Kumukontra sa iba yan.
Basil.
Nasa LimeWire pa ba?
Basil, ah.
Yan.
Tinanggihan na ng ano eh, LimeWire eh.
Yan, kumaway pa.
Kumaway pa. Hindi, hindi pa nakontento, kumaway.
Yawe. Nasa LimeWire ba yan? Pare.
Oh, yeah.
Nais kong umamoy.
Umamoy.
Lumipad. <laughs> Lumipad pala.
Umamoy.
Janice, gabi na, umuwi ka na.
Tulog ka na, tulog ka na bukas para makagising ka bukas maaga. Alis tayo.
Birthday ni Jasper.
Pre, wala na nag-birthday, pre.
Umamoy. <laughs> Nais kong umamoy.
Umalis na yun.
Nakakaya naman yung kanta natin.
Background music ba?
<laughs>
Ano ba kanta yan?
Paborito ni Kuya Pera yan eh.
Wala mo mas babata pa dyan.
Di ba uwi na utot?
<laughs> Wala si Tote, hindi na nakarating ah.
Hindi nakatakas eh. Babakod daw eh.
Ah, tigil, wala na.
Talon daw ng bakod, hindi nakatakas.
Hindi nakatala ng bakod.
Hindi nga nagpatagay sa akin doon, pagdaan ko eh.
Sabi niya, lasingin niya yung dalawa, wala na.
Sabi ni Ike, tagay daw muna. Sabi ko, maghahalo.
Pa!
Nais kong maulit ang buhay kung may pagkakataon.
Pa! Pakiabot. Thank you to put. Up! Thank you.
Si Tito Denden, yun, nandun sa taas.
Wala, tulog na.
Nandun sa taas? Tulog na? Hindi umakyat na ba doon?
Sa, oh, saan natulog?